Good morning, guys! It's our second day here in London. Tignan niyo guys, oh. Ganda. Fish and chips and steak.
Actually, sa kanya to.
So guys, ito na. Malapit na yung tour namin. What you think? This is Tabingi Royal Crescent right now. Guys, ito na yung bahay nila. Yung famous door. Dito. Ang gaganda ng kulay. Hindi ako nakakapag-good night sa inyo paggabi. Ang laging end ko is kumakain kami, no? <laughs> Naglalakad daw ulit kami pa station. Ang lamig!
Sakto lang.
Kaya yung mga nagsasabing sobrang init dito sa London, hindi siya totoo. Kasi ang lamig ng hangin. Ang ganda dito, guys, oh. Ito yung linalakad namin palagi. Pupunta kami ngayon sa Bicester Village. Today is shopping, pero samahan niyo pa rin ako. Ay, may nag-a-alarm. Ikaw yun.
Ito, ibig sabihin na kailangan na natin pumunta sa train station.
Pero na-advance kami ng 5 minutes kasi mabilis talaga kami mag-ayos. What's up, guys? So kakainin na namin lahat ng binili namin sa Amazon. Tart, yogurt, cafe latte. Grabe naman to. Sarap naman ito.
Sarap mo.
Yay! Welcome to Bicester Village. We're here, guys! Wow, ang ganda naman dito.
May nakamaleta lang, nainggit ka na.
<laughs>
<laughs> Ayaw mo magbuhat. Gusto mo pakita ko yung likod mo?
Siyempre. Ah, sige, pakita mo.
Naka naman!
Ang mahirapan ako dito magwiwi.
Bodysuit. <laughs> Kasi isang buo yan, di ba?
<laughs> Wow!
<laughs>
So we're here at Bicester Village, guys. And ang unang bumungad sa atin is Aesop. Ayan. And merong mga Coach. Yan. And then Ganni, Timberland.
Alam mo ano apelyido ni Gani?
Ano? Oo.
Ano?
Garcia.
Hindi.
<laughs> Ano?
Bravo.
Gani bro.
<laughs> May isa pang apelyido yan.
Ano?
Concepcion.
Kung may lalike, may babae.
Ay, naku, corny.
Ayan, no?
Nakakainis ka.
Guys, grabe dito. Nakapasok na kami sa Celine. Ang lala, yung bag na bibili natin sa Pinas or sa ibang bansa ng 120K na bag, dito, 60, 62K.
Dito, 62.
Tapos yung cup, alam niyo yung Celine cup?
Oo, yung gusto ko.
Half the price yung binaba. Dating ano, 32K. Ngayon, 20K. Yung isa 18K. Alam nyo guys, hindi ko ine-expect na ano dito.
Tingnan natin yung Lacoste. May Ami din.
Wow! Tara!
Tara, let's shop na.
Shem, sabi ko hindi ako mag-shopping. <laughs> Mukhang magsha-shopping tayo. What's up guys? So, kakatapos namin kay Ralph Lauren. Tingnan nyo.
May nabili si Brooke na jacket.
<laughs> Nilalamig na ako dito sa ano ko, likod ko.
Yeah. Naka naman. Backless.
Mali, malamig pala. Tingnan nyo, sinisipon na ako. Guys, ito na yung order namin. Si Piluko yun. <laughs> Kinukuha na ng liwanag. By the way guys, yung ano dito, pasta. Hindi sila oil-based talaga.
Walang kanin.
Ang sarap! Ngayon, babalik kami sa YSL para bilhin ni Pluk si tita ng bag. By the way guys, wala kaming dala-dala ngayon ng mga gamit kasi meron tawag ditong hands-free. So, ibibigay nila to lahat kapag aano na kami sa train. Lahat ng pinamili namin, ibibigay na kapag sasakay na kami ng train. So, malalaman natin mamaya kung totoo yon. What's up guys? So, kami ay mag-ice cream muna. Sabi mo, hindi gaano complicated.
Either this. Either this.
Biglang stracciatella, yun yung pinaka-complicated dyan.
Kung ano na lang gusto mo kasi pinapili mo ko eh.
O sige, stracciatella na lang tsaka hazelnut. <laughs> One and then hazelnut the others.
Hazelnut.
Yeah, that would be all. Oh, thank you so much. <laughs> Wow! So guys, eto na. Andito na yung hands-free. Kinukuha na namin ang aming mga napamili. In transit pa yung isa. Kumakain kami ng ice cream guys. Sarap siya. Guys, alam nyo ba? Trivia. Si Fluko yung galing mag-English. Nakakasabay siya sa mga ano, dito, tao dito. Ako kasi, na ano ako, eh, bubulol. Si Fluko dire-diretso.
Hindi ah. Hinuhulaan ko lang yun.
Gugulat nga ako. Ay, ganun pala yung kapabilidad ni Fluko.
<laughs> Oo mo talaga.
Totoo.
Ang OA kasi.
Totoo nga. Meron kang mga sinasabi na <laughs> hindi ko nga maisip ngayon kasi hindi ko kayang i-figure out.
<laughs> Like what? Here. <laughs> Barbero ka.
What's up guys? So, andito naman kami ngayon sa London Designer Outlet. Malapit sa amin. 5 minutes away lang sa hotel namin. Nakauwi na kami sa hotel. Naibaba na namin lahat ng pinamili namin sa Bicester Village. So, ngayon, maglilibot-libot kami. Nandito kami ngayon sa North Face. So, ang mga ano dito, mga brands dito sa outlet na to, mga New Balance, Adidas, Puma, North Face, Under Armour, yung mga wala kanina sa Bicester Village. In fairness, nalapit namin sa mga outlet. Hindi naman ganyan kalaki si Tito.
Eh kasi walang large eh.
Ito guys, yung itsura sa outlet dito sa amin malapit oh. Open area din siya. Ayan yun, yung Adidas. Nakapasok na kami. Pero puro sports. Wala masyadong ano, originals. Kaya hindi rin namin nagustuhan. Pero papasok kami ngayon sa Marks and Spencer na outlet. Ito yung sikat sa ano eh. London ang alam ko. Tingnan natin.
Ito bagay ito sa'yo.
Grabe ka naman sa akin. Kay Mami. What's up guys? Tapos na kami mag-outlet. Wala kami gana nabili. Si Pluki lang para kay Tito. At kumakain kami ngayon sa Five Guys. Look! Ayan guys, oh. Five Guys. Sarap, look. Tingnan nyo guys, sabog-sabog talaga dito. So, ang in-order namin is burger with, ang bun is yung lettuce. Lettuce wrap. Guys, namimiss na namin yung rice. With bacon nga pala to. Sarap, look. We're going home, guys. 7:19 na dito. Tignan niyo yung araw. Meron pa rin.
Grabe, ang taas ng araw dito.
Grabe. Tapos na kami kumain sa Five Guys.
Mahaba ang ano dito eh, mahaba ang umaga.
Ang araw. Sa Amerika, guys, 4:30 p.m. Sunset na. Dito, dami mo pang pwedeng gawin. Sabi ko nga kay Pluk, maglakad-lakad kami. Pero kasi gagawa ako ng content. Bukas pupunta kaming Bath. Another malayong lugar dito sa London. Nasulit ba natin ang second day?
Oo, nasulit din. Ang dami natin nabili.
Nasulit. Ganda nga doon, oh, Pluk. Gusto ko daanan.
Huwag na. Gusto mo bukas, dyan tayo dumaan.
Ganda, oh. Tamad na tamad yan maglakad eh.
Lahat ng shortcut kanina, dinaanan ko.
<laughs> Ako nga ang naka-ano nun eh.
<laughs> Look, ilang step tayo?
Naka-explore nun.
Tingnan mo nga.
Nakarami rin kami steps ngayon, guys.
Naka 13K tayo kahit dito-dito lang tayo, Pluk.
13.2K. Okay, guys. Thank you so much for watching our second day.
Good night na!
Tomorrow is third day. Bye! Good morning, guys. So we're in central London and we're going to Bath for our third day.
Wow, Englishera ka na.
At <laughs> Nakita namin yung train station sa London Paddington. Napakalaki! Okay, pupunta kami ngayon sa nirecommend ni Pat, Blank Street. If we want coffee daw, let's go daw here. Tignan mo, ang ganda ni Plok, oh. Artistang artista, oh. Oh.
Iba yung orderin ko kasi may cinnamon yun eh. We need to hurry up, girl. Tara na. <laughs> Maiiwan tayo ng trend.
Ay, ang sarap!
Ba't hindi namin in-order yung Daydream kasi may cinnamon?
May cinnamon.
Hindi nagsisinnamon si Flo.
Hindi kami nagsisinnamon. Ako lang pala.
Hindi kami, ikaw. <laughs>
Sarap naman nito. Matcha latte.
Hindi. White chocolate matcha.
It's so yummy! Ito na yung Paddington Station. Napakalaki niya, guys. Ayan, oh. Laki.
Tingnan natin. Baka meron na tayong...
Oh, it's massive.
<laughs>
It's massive. Lalo na yung bangs ko talaga nakataas.
Grabe, Pluk. Sobrang sarap naman nito.
Ang sarap niyan. So guys, nasa train na kami at kumakain na kami ng breakfast. Kanina nabangga-bangga pa ako sa pintuan.
Kasi merong mga turista na napindot yung close ng door at hindi nila inopen.
Dala-dala yung wag.
Kaya akala ko maiiwan na ako ng tren.
Sabi ko, Pluk, halika na kasi. Ito muna yung breakfast namin, guys. Pampalipas ng ano, gutom. Foodie doon. Nice reco. Yes. Hello. Nice. So nice here. Guys, ang ganda dito so much. I'm so happy. Mahabang araw namin dito ngayon sa Bath Spa.
Hanggang 8 kami.
Hanggang 8 kami dito. Kaya masusulit namin to. And ang lamig. <laughs> Guys, so grabe. Lahat na naman ng madaanan maganda. Sa probinsya yung maganda, no? Look. Amazing. Amazing. Yan, oh. Wow. Tignan niyo guys, oh. Sally's Lawns, the oldest house in Bath.
Tita Sally. Tita Sally, may restaurant ka pala dito, ah.
Wow! Oh, ang ganda dito, guys. Tingnan niyo, oh. Papakita ko sa inyo, ah. Para kaming nasa anong movie. Ganda dito. <laughs> Guys, oh.
Parang puro tinapa yan.
Kaya nga.
<laughs> Bilang Asian na naka-culture shock.
Wow. <laughs> Huling-huli ka.
Puro tinapay!
Bakit puro tinapa yan? Ang ganda naman dito.
Sabi. The Brow Cook.
<sighs> Na-overwhelm ako sa ganda. Amazing. Amazing. Ganda dito. <laughs> Guys, oh. Wow. I can't comprehend. I can't comprehend it. <sighs> Mga kainan dito is fish and chips and ano ba, Flo?
May steak.
Steak. Ayan.
Mag-steak tayo ngayon.
Tingnan mo ang upuan namin. Ganda! <laughs> Lahat dito aesthetic.
Against the light eh.
Hi! Hi ka muna.
Hi!
Napakaganda ng ano ni Fluky pwesto. So, eto na yung food namin. Fish and chips and steak.
Actually, sa kanya to.
Let's eat, guys. Cheers!
Sarap. Sarap. Sa tingin ko magugustuhan.
Lang talaga. Ang chips talaga sa kanila, guys, is fries. Guys, so may cookies for our dessert.
White chocolate eh.
We
Hello.
Hi, what's your best seller?
will try this.
Triple chocolate is our best seller, followed by the pistachio.
Ooh.
Ooh.
You have coffee here or none?
No coffee here.
Okay.
I can recommend you a place for an excellent coffee though.
Is it near?
Extremely close by.
Okay.
Okay.
So a Colombian company just around the corner. So go into this opening, look left diagonally, you'll see it under the archway. They do amazing coffee. 7.50 for these two ladies.
Okay. So, we bought a cookie, guys. So, pupunta na kami ngayon sa Colombian Coffee.
Yun yung sabi niya. That's the guy said in the...
They make... Ayun! Ayun, no?
The guy said it's yummy.
<laughs> And it's making good, amazing coffee.
<laughs>
Around the corner, so go into this opening, look left diagonally, you'll see it under the archway. They do amazing coffee.
Yeah, he said. So I think we should believe him when he said,
And going in there, and I think their sister company.
ay, hindi, ito yung nirecommend.
So we got our coffee here in Colombian Company. It's good here, so we're gonna... Amazing. Amazing. <laughs> Wala pa kaming nakakain na hindi masarap. Galing nung kumakanta, guys. Ang galing, nagpalakpakan lahat. Wow. So guys, ito na. Malapit na yung tour namin. Di namin alam sa meeting place, pero sa loob daw ng Bath Abbey. Hi guys, so at the moment, di namin mahanap yung meeting point. Magtuto na. Guys, alam nyo ba? <laughs> Wala, hindi namin makita yung tour guide. Nandito na kami matagal sa front of, ano to? Bath Abbey. Naki-join na nga ako sa ibang tour. <laughs> Pinagtawanan ako. Sabi, come join us. Pero hindi ako nag-join. Hindi namin mahanap yung sa Klook.
Sabi, Pat, 15 minutes bago 2. Eh, 2:15 na.
Sabi ko nga, puntahan na namin yung first stop. Baka makita namin <laughs> sila doon. Guys, update lang. 2:22 na. Wala pa rin yung tour. Pupunta isahin na namin yung mga ano dito, landmarks. Wala eh. Kaya sa masayang ang Bath, isa-isahin na lang namin to. Nagbayad pa naman din si Pluk ng ano dito, 7K for 2 people. Heist. Ba't ganun? Guys, update sa aming tour guide. Hindi talaga kami na, wala talagang tour ngayon. Kasi hindi na chat si Pluki. Dapat daw may confirmation ng text. Kaso wala kaming na-receive at all. Kaya iisa-isahin na lang namin by ourselves tong Bath tour. Magsasariling tour na lang kami ni Pluki kasi hanggang ngayon wala talagang tour na nag-show up. Pero sa akin, hindi ko hahayaan na masira ang araw ko dahil doon. So sabi ko sa akin, tour na lang namin ng sarili. At least may free will pa kaming mag-go around. Pero hindi lang kami makakapasok sa Bath Spa. Yun lang talaga yung prop ko. Sabi ko nga kay Pluk, makiusap kami na baka pwedeng walk-in doon at magbayad na lang kami. Ay, yun yung itatry namin mamaya. What's up guys? So, nandito na kami sa Queen Square at ang sabi ng tour guide ko na si Charlene <laughs> San Pedro ay kaya this is Queen Square kasi si John Queen.
Mali! Georgian house designed by John Wood.
So, si John Wood ang nag-design ng Gregorian House dito.
Georgian.
The Georgian House dito nakapalibot sa Queen Square. So, as you can see in the right corner, made in 18th century tuna.
Ano siya? 18th century. Taragis ko kanina.
<laughs> And as you can see in front of us, there is a landmark there. What you call the Queen Square.
Para siyang ganito, oh.
But it's not a square, it's pyramid.
Para siyang ganito.
Oh!
Square, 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 square. Lahat ng palibot parang pa-square.
It's square. This kaya is Queen Square.
Queen Square.
Queen Square. Wow! Thank you so much, tour guide. What you think? This is Tabingi, but The camera is not the tabingi, it's the road. Ngayon guys, nandito tayo sa uphill battle papunta kay Jane Austen na 16th century novelist with 6 novels na natapos ngayon.
Ayan na.
As you can <laughs> Eto siya, oh, si Jane Austen. Here at England. So guys, napa-surprise tea party kami. Diba kung nasa tour kami, hindi namin magagawa to. Halo-halo.
Hindi. Mo lang. Yung cake parang tinapay, hindi parang cake na
So as you can see right there guys, that is the circus.
lahat ng sinasabi niya, tinatanong niya sa akin o kaya sinasabi ko.
<laughs> This is the circus because it's pabilog. So kanina Queen Square, ngayon Circus Square. Si Pluk na talaga ang official tour guide ko. Ayan ang circus because it's circle. As you can see, it's so pretty in here, like me. <laughs> So guys, we're in Royal Crescent right now. Kaya naman tinawag na crescent because it's shaped like a crescent. And alam nyo kung sino ang nag-ano ulit dito? Si John Wood, kung sino ang nag-design ng circus. So guys, ayan o, papakita ko ulit sa inyo ha. Wow! Okay pala kahit walang tour guide eh. Guys, ito na yung park dito. Ang ganda-ganda so much. Lalong gumaganda itong park na to dahil andito kami ngayong dalawa.
Takot
<laughs> Call this awesome park. Panindigan ko na yung pagiging tour guide ko ngayon.
And this is a gumamela and a rose.
Ayan. Oh, this is a go. <laughs> And the Sampaguita. Guys, nagbus na kami. Papunta kami ngayong Prior Park. Ganda dito. Nasa second floor kami ng bus. What's up guys? So, we're going home. At ngayon lang kaming naabutan ng 8:47 dito sa UK na naglalakad pa kami sa labas.
Dilim.
Ngayon, ang gagawin na lang namin ay bibili kami sa Amazon or dun, no, pwede rin dun, no, para bumili ng mga snacks namin ngayong gabi.
Amazon Fresh.
Hindi na kami nagpunta ng mga restaurant or what.
We are going.
Papakita namin <laughs> sa inyo kung anong gagawin namin mamaya. What's up guys? So, kumakain na kami ngayon sa hotel. Tingnan nyo ang kinakain namin. Cup noodles, tuna, and chicken.
Look, maanghang pala yung tuna.
Oh, masarap! Nakonsensya. <laughs>
What's up, guys? So, it's our fourth day today.
Ito na yung Portobello.
So, nandito na kami ngayon sa Notting Hill. Ang mga sikat dito sa UK, yung mga pinagsyutan ng mga movies, ng albums, ng The Beatles.
Thank you so much, sir.
Thank you so much, sir. Bye-bye. So, eto na yung Notting Hill, guys. Buti naalala ko mag-vlog. Ayan! Notting Hill! We're here! Ito na yung Notting Hill Bookshop Cafe, guys. Ito yon. And then, here's the Notting Hill Bookshop. Sino nakapanood ng Notting Hill dyan? I love it. Wow! So guys, nandito na kami sa loob ng Notting Hill Bookshop. At nandito kami sa children's section kasi dito walang tao.
Dito kami nagsushoot.
So, ito ang mga babasahin natin for today's video, The Only Monster. Kasama ko ang The Only Monster. Ito po. Guys, ito na yung bahay nila. Yung famous door. Ito nga ito yun, di ba? Guys, nakapagpa-picture na kami sa Blue Door. And now, nandito na kami sa Portobello Market. Ito, as you can see, maghanap na rin kaming pwedeng makainan para makakain na kami. Tingnan yung Starbucks dito, guys. Oh. Part lang ng parang mga kung ano itsura ng lahat, ganun sila. Pati yung tawag dito, mga McDo, KFC, kung ano yung itsura ng establishment, hindi nila pwedeng baguhin yun. Ito na yung mga vintage watches and vintage cameras. Wow, amazing. Gumagana to lahat? Oh. Ay, oo, gumagana. Nasubok na ng time. Galing naman. Guys, tingnan nyo yung bahay, mga bahay dito. Ang gaganda ng kulay. Grabe. Itong tatlo yung favorite ko. Picture maganda, pero pag magiging bahay mo siya.
Ang daming turistang nagpapapik eh.
<laughs> Kaya nga eh. Ito pa oh, sa likod namin. Ayan oh. Tapos hanggang may kulay blue pa and all green. Kakain na kami guys. Pupunta kami sa kakainan namin.
Tara, Blue.
10-minute walk. Alam niyo, ang rami nagsasabi sa comment section ng init daw sa UK ngayon.
Malamig. <laughs>
Bakit ganito yung naka-long sleeves kami?
Oo.
Nakakatawa kasi gusto kong tanungin sila, nasa UK ba talaga kayo? At lumalabas ba talaga kayo sa hapon or gabi or umaga? Kasi ang lamig talaga.
Hindi, alam mo kasi, sanay kasi tayo sa Pinas na mainit.
Ay, oo.
So parang kapag
Siguro, baka mainit na for them to.
Oo, pero malamig to sa amin.
Guys, alam nyo ba ako, ang aircon ko sa bahay, 23. Kasi doon, giniginaw na ako.
Loki, ano na nga gusto ko ulit ng kape.
So, kanya-kanyang ano yun. Kumbaga, kanya-kanyang ano, init, lamig.
Oo. Kapag nagle-layers ang mga Pinoy sa ibang bansa, wag naman kayong masyadong ano.
Oo. Oo, kasi hindi tayo sanay. Kung kayo, sanay na kayo dito sa UK, edi okay. Pero kapag hindi sanay, huwag niyong questionin. Diba? Anyways, rant lang yun guys ha. Hi, Pluki!
Hi, what's up?
So, what are we gonna do?
Kakain tayo ngayon dito sa mahal na restaurant. <laughs>
Mahal at sikat. Sa tingin ko kasi, oh, punong-puno dito guys.
Ang dami, puno.
As in, sobra. Pero buti nakaupo kami. Kasi 1 na rin naman. Nakaupo na rin kami, ganyan. Pero linakad namin to ng 10 minutes. I think it's worth it. Dito pala to sa Granger and Co. Okay, let's eat, guys.
Pati yung mic mo.
Fries. We're in Central London, guys. Hello. Grabe. Nagbus kami ni Pluk. Sobrang init sa loob ng bus. As in, nakatulog si Pluki.
Nakatulog ako eh.
Ako yung nagbantay kahit ganito na yung mata ko.
Ano ka ba?
Sobrang antok ko, nagbonamin ako eh. Pupunta muna kami ng Blank Street Cafe.
Coffee.
Coffee. Nasarapan kami talaga doon, kaya babalik-balikan. Thank you again, Pat, for the recommendation.
Dire-diretso lang.
<laughs> We're in Blank Street, guys. And we're getting coffee. Ang in-order ko ay matcha cookies and cream. Thank you, Pluk, for this. Sarap lang, guys, na very chill ang aming travel, na kung kailan kami pwedeng gusto naming mag-drink ng coffee, pwede naming magawa. Gusto namin kumain, kakain kami. Kung gusto namin mag-stop, okay lang. What's up, guys? Nawala ba yung mga ano ko, yung under eye bags ko? Because we're here.
Under eye bag.
Because we're here at NARS. NARS, NARS, asa si Doc?
Ay, para akong ma-fresh. Para akong umaga.
Nilagyan mo to?
Oo, under eye.
Ang ganda ng iyo. Bakit sa akin parang hindi? Ang ganda ng iyo. Bilhin mo na yan. What's up, guys? So, nakabili na mga makeup. Nakapaglibot-libot na kami kahit papaano. Pero nandito kami ngayon sa The Record Store. At bumili si Pluki ng... Anong tawag dito, Pluk?
Ano, ang plaka.
Plaka. Ito mga binili niya. Mga nagsushoot-shoot din kami. Ayan, ABBA Gold. At saka, ito kami kanina, guys. So, kung nasan kami kanina. Yan, sa The Abbey Road. What's up, guys? Hello, Pluki, hello!
So, nakapag-shopping na kami. At ngayon, nandito kami ngayon sa photo booth. Ayan. Kami ang gagawin namin ni Pluk. Tigi-isa kami. Tapos, with togetherness. Hi!
Hi!
Close natin. Hi guys! So, we're in Concilia and part ng itinerary namin. Nakita ko to sa TikTok na tapos sinend ko daw kay Pluk. Hindi ko na maalala na sinend ko. Pero we're here!
Yeah, two.
I know.
No, just one. That one. And then, it's masarap.
It's okay. It's masarap.
<laughs>
Yes.
How do you know we're Filipino?
Thank you.
Accent.
Oh.
My boyfriend is.
Oh, okay.
Oh!
Yes, I've been. Any drink?
No, we ordered already.
You ordered the drink. Okay.
Thank you.
<laughs> Alam niya kasi nga, boyfriend niya Pinoy.
Sorry, alam niya.
And,
Napakaliit kasi ng table. <laughs>
I get worried about not giving certain friends time, so every week seeing.